Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong June 2, 2025. At muli sa mga subscribers natin, viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito po tayo sa June. Ayan, 6 tayo dito. At 2 sa ating petsa, 25 sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po muna natin sila. 0 plus 6 is 6. 0 plus 2 is 2. At 2 plus 5 is 7. Dito din po sa bandang gitna, 6 plus 2 is 8. At 2 plus 7 is 9. At sa bandang baba din po, 8 plus 9 is 17. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong 17. At yun naman pong kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine lang natin sila. 6 plus 2 plus 7 is 15. Ayan mga idol, yan po yung kapares nating numero. Meron tayong 15. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng-pwede na rin po natin matayan to. 15, 17 or 17, 15. Ayan mga idol. At yan, 2 digits din po sila, 15 at 17. Kaya simplify din natin yung dalawang numero natin dito bago natin isumada para mas madagdagan po yung mga numero pwede natin pagpilian. At yan mga idol, pasensya na po sa mga ingay. Ayan, i-simplify po natin. Unahin natin ang 15, 1 plus 5 is 6. At dito sa 17, 1 plus 7 is 8. Meron tayong 6 at 8 na isusumada. Unahin po natin isumada ang 6, kukunin muna natin yung 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. Pwede rin dyan ang 33, sumada 33, 3 plus 3 is 6. At 24, sumada 24. 2 plus 4 is 6. At dito sa 8, kukunin muna natin yung 17, sumada 17, 1 plus 7 is 8. Pwede rin dyan ng 26, sumada 26. 2 plus 6 is 8 at 35, sumada 35. 3 plus 5 is 8. Ayan mga idol, yan po yung mga numero kung pwede natin pagpilian sa ating sumada. Para naman po ngayong June 2, meron tayo ditong 6, 15, 33, 24, 8, 17, 26 at 35. Rumble pa rin po natin yung mga yan at pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan, sa atin naman pong sample, kinuha natin dito yung 24, 24 and 8, 24, 8, 33, at 17, 33, 17, at 26 and 15. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin nakuha sa ating sumada ngayon pong June 2. Meron tayong 24-8, 33-17 at 26-15. Ayan, meron tayong tatlong sample dyan at kung okay naman po sa inyo, nagustuhan niyo po itong mga kombinasyon natin nakuha dito, okay na okay po yan, pwede pwede po natin matayaan. O di naman kaya sa mga numero natin dito, ayan, rumble po natin, makakuha tayo o ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June 2, 2025. Maraming maraming salamat po.